So ayan mga langga, ayan, nandito ako ngayon sa bahay ng Family Patinio. Ayan, sa kay nanay, sa kay tatay, kasi di ba nakaraang uh, linggo ay uh, nag-ano ako dito, nagbigay ako dito ng blessing mula sa mga langga natin, sa mga madam natin nga na gusto magtulong uh, sa kay nanay, sa kay tatay. So ngayon dahil Christmas na, Pasko na no, so ang aking plano, uh, para po na kahit papaano po makashare ako sa aking blessing mula talaga sa aking pinaghirapan din para na mapaayos ko ito yung kusina ni nanay. Ayan, Family Patinio. At tignan nyo po langga ang kusina po. Ayan po, oh, ayan. So talagang wasak na wasak talaga ang kusina nila. Simula ng bagyo nakaraang mga taon na wasak na ito. Ayan, oh, nakita nyo. Ayan, nandito ang kanilang C R. And then po ito ho, ang bahay nila ho. Talagang wala talaga takip dyan ho. Ayan ho, walang plywood sa itaas. Open na open. Hindi pa alam ang uh, seguridad ng mga tao dito sa loob. So, yan po yung plano ko na gusto ko po ito ipaayos. Ayan o, kasi talagang wala talaga silang pintuan dito. Anytime, kahit sino po open dito, makapasok dito. So, ang plano ko, ipasara ko dito hanggang sa C R nila, hanggang palibot po dyan, ho, na masira po dyan. Ayan, para po na kahit bukas dito ang area na ito, at least po safety sila tuwing gabi. Kasi kasama dito ang tao dito, si nanay, siya tatay, tsaka yung kanak nila na babae, na siya po ang naghanap buhay para po na masustusan ang pangailangan ni nanay. Ayan. Kasi may mga part dito silang bahay ni nanay talaga nawasak talaga. Ayan. Ayan ho, may mga butas-butas din dyan dahil sa mga aso. Dahil simula po na si tatay po nagbedreden na, wala na po may pagka may nag-aayos-ayos dito. Ayan ho, may mga wasak-wasak po. Ayan ho. Ang mga aso, mga pusa po, di po dyan maka, makapasok at makalabas dyan. So, yan po yung aking uh, dream ngayon sa Pasko, no? Na kung ano man po ang ma ma-avail ko at makuha ko sa Pasko na ito. Gusto ko i-share po sa kay nanay at kay tatay para po na kay papaano, kahit sila lang dito yung tao, mas safe man sila bala kasi sa panahon ngayon, ang hirap-hirap ngayon, hindi mo na malaman kung ano ang pwede mangyari sa iyo, kung ano ang mga pwedeng pumasok dito, pang ganun. Ang kailangan talaga yung safety talaga natin kahit na mahirap lang tayo, pero syempre iba na yung sigurado, o, di ba? Ganun po. And of course, si nanay, ayan o. Kamusta ka na, nanay? Ayan o, si, uh, kamusta ka na, nanay? Ito po si Nanay Talma, tsaka si Tatay
Ay. Ah.
Edi.
Eddie. Ayan, isa din ito sa ating mga charity langga na talagang malapit sa puso ko din dahil syempre, di ba, wala na akong nanay. And then si tatay nandyan pa, ayan. So, kamusta ka, nanay? Ano na yung ang balita sa iyo, nay?
Ay. Ari nang nakabulig gid ako, nakabulig gid ako nga dako ang nahatag mo sa akon kay nabakal namon bulong. Nakabakal ako bulong mamintinance pagkaon namon.
Mm-mm. Nakabakal ka gamot mo?
Oo.
Ate, sige, may maintenance ka da.
Amo man ang iya.
Tatay, ano man na tayo ang ano mo, tay, kamusta ka man ya, tay?
Ah, ari ka Tiknol-tiknol.
Oh, oh di ba?
<chuckles>
Oh, tignan niyo si tatay, ho. May taning na lang buhay ni tatay noon nakaraang buwan, ilang buwan na, mga tatlong buwan na. Di ba, may taning ng buhay mo tayo,
Oo, duha ka
Oo,
no?
adlaw, duha ka adlaw.
oo.
Dalawang araw lang yung taning ng buhay. Pag, paglabas ni tatay sa ospital, dalawang araw na lang yung taning ng doktor sa kanya.
Oo.
Pero, ayan ho, magpa five months na, nandito pa rin si tatay sa harapan natin.
Oo.
O, di ba? Talagang iba talaga yung kapangyarihan ng Panginoon na basta hindi pa talaga oras at hindi wala pa plano ang Panginoon na bawiin kung ano ang binigay niya sa iyo. Kahit sinong doktor, kahit sino, sino pang tao ang magbibigay ng taning ng buhay mo, walang magagawa.
Oo.
Basta ang Panginoon talaga ang may desisyon kung ano.
Oo.
Di ba, nanay?
Oo. Oo, amo gid na.
Oo, sakto.
So, dapat laban din siya, nay, ang buhay, nay.
Utod.
Oh. So, ayan na, nay, ang ano ko, nay, nila ko, nay, makasure, nay, ha, makapromise na, na baka, ano, basta i-pursue ko ito, nay, na mapaayos ko ang kusina mo, ha?
Oo. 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 Oo.
Kaya para na ma-secure kayo dito tuwing gabi, ha?
Oo, sige. Oo. Oo, salamat.
Yan na lang din ang isa ko din na, na gift sa sarili ko kasi na, na ano ko din na, na mas, masarap din sa feeling mo na, na mag-share ka ng blessing mo sa iba, yung hindi yung ikaw na lang ang mag-avail nga mag-avail.
Oo.
So gusto ko din yun na ma, ma-experience na kahit papaano makashare din ako ng blessing sa iba mula sa aking uh, trabaho, mula sa pinaghirapan ko.
Oo. Oo.
Before mag-Christmas or ano, mapaayos ko na na ang imo kusina, ha?
Oo.
Eh para na maging maganda na talaga ang bahay mo kahit papaano, ha?
Oo, sige.
So ayan, so mga langga ko po dyan, ha? Ayan ho, sa mga langga ko dyan nakaahon-ahon sa buhay, na may uh, kahit papaano nakaranas sa magandang buhay ngayon. Hindi po masama ang mag-share sa blessing sa kapwa kahit na hindi mo yung kano-ano. Kasi kahit mag, uh, mag-share ka sa blessing mo sa kapwa mo, hindi mo man pamilya, hindi mo man kaibigan, pero may may Panginoon nakatingin sa iyong ginagawa, nakabutihan sa iyong kapwa, okay?
Oo.
So, saka Christmas din ho. Kahit, kahit papaano, i-share nyo man ang blessing nyo kay nanay at kay tatay na masecure natin ang kanilang uh, seguridad dito sa kanilang tahanan, okay? So sa lahat-lahat ng mga langga ko da, mag, uh, mag-share ng blessing, advance, thank you, thank you. And of course, advance Merry Christmas and more happy, happy family sa taon na ito at susunod pang mga taon. Nanay, thank you, nanay.
Thank you.
Thank you.
Mm-mm, tatay.
Thank you.
Oh, di ba?
Advance thank you.
Eh, gatas ka di ano.
Salamat gid, salamat gid.
Mm-mm. Kay sweldo ko nakaraan, mabuti na lang may natira pa akong sahod ko. Ayan, ay, ay mula kita na nanay bala. Kabudlay bala nanay bala sa pangabuhi nanay nga alpot, no.
<laughs> Oo, gani. Oo. Oo, kabalo ko sino.
Kakapoy nanay buhay alpot na.
Oo. <laughs>
<laughs> Pero okay lang nay, ah, kahit pa paano. So, ay, may gatas ka de, may biskwit ka di ho, ipamahaw ni tatay kung adlaw ha.
Oo. Oo. Salamat gid. Oo.
Oo.
Salamat gid.
Oh, five hundred.
Oh, thank you.
Mula na iya sa akin, nanay.
Thank you.
Thank you, thank you so much.
Thank you so much.
Bili na ang ulam.
Thank you.
Stuto, iba ka mo na ice cream ha.
Oo, oo.
Stuto ha.
Ato to gaobra ko kay mama niya.
Yung ba, yung bata dito kasi may four years old dito nga bata gabantay sa kanila nandoon sa kay mama nila sa tubuhan nagaban, nag, nagsama doon. Mga nguring ta nanay.
Sabi,
May may ano ka na, may kanta ka na nga ano na nga caroling nay. May na, may naalala ka nga caroling nay nga Nga pwede mo na yung magamit, Nay. Oo, oh, mamasko kami bala kay Christmas.
Daigon, daigon.
Oo, madaigon tanay sa kanila, dayo ho. May, nanay ka ba may anak ka mo na nabalaan, Nay?
Ang gilason guro na yung imo.
Ako na bala. Ha, hindi ah, may anak nag, nagsiling na gid ako, ginasikway ko na ikaw. Biskan masakit sa dughan ko na ano. <laughs> May anak ko na bala, Nay, sa una sang bata, bako gapangurin.
Ay, oo.
May naalala ka na? O, nalipat ka na, may anak pa gid. We wish you a Merry Christmas.
Oh, yeah. Merry Christmas.
We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year.
We wish you Christmas. Happy New
Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Sa... <laughs> Hindi ako man marunong magkaroling, nanay, na, na nakalimutan ko na ha. So, Merry Christmas sa inyong lahat-lahat, sa lahat-lahat na mag-share ng blessing kay nanay, tsaka kay, ta, kay nanay, tsaka si tatay.
Merry Christmas. Merry Christmas.
Merry Christmas! Thank you so much.
Christmas.
Mwah.
You.